Para po sa ating talakayan, narito ngayon sa studio, Valenzuela 2nd District Representative Magtanggol Gunigundo. Good morning po, Congressman.
Good morning, Igan.
Nasa telepono natin si Customs Commissioner Angelito Alvarez. Commissioner, good morning po.
Igan, magandang umaga sa iyo. Magandang umaga, Congressman Gunigundo.
Opo.
Good morning.
Unahin ko lang, Congressman, si Commissioner. Kamusta na ho yung investigasyon? Eh, itong 2 billion peso na kargamento sa Customs, parang nawala ho ba o dinivert o paano po? Eh, last May para ho ito nangyari, Commissioner?
Hindi, actually, ako ang nag-conduct ng investigation na yan. In fact, ako nakadiscover ng anomaly.
Oo. Mm.
Ang pinabalikan kong record ay mula January of 2011 hanggang May.
Oo.
At doon nga ay lumalabas na 1,910 containers ang hindi ma-account ng Port of Manila, Manila International Container Port, Port of Batangas.
Hanggang May. Oo. Opo.
Doon sa sinasabi, Igan, na halos 2 bilyon na halaga, ang nawawala sa gobyerno based doon sa transshipment permit na initial corresponding entry na ginawa ay 88 million pesos.
Opo.
Pero ako'y naniniwala na may mga misdeclared na items doon at based sa estimate mismo ni Congressman Fariñas na head na nag-chair ng Subcommittee on Tariff and Customs at inestimate niya na 120,000 per container ang nawawala sa gobyerno, yan maabot to ng halos 240 million pesos. Yun ang nawala sa kaban ng ating bayan.
Eh, nakita na ho ba kung nasan?
Hindi na. Tingin ko hindi na magpapakita yan. The fact na walang nagko-complaint na ngayon up to this time na consignee o importer at mga brokers, ay alam na natin na kasama sila sa sindikato na ito.
Oho.
Kaya nga ito ay pinasa ko sa Investigation Division. Sila ay nakikipag-ugnayan sa National Bureau of Investigation.
Mm.
At ang ating Congress ay nag-conduct na ng dalawang hearings at ang susunod nga ay sa August 15. Na ina-expect namin by this time ay tapos na rin ang investigasyon na ginagawa ng ating Investigation Division sa BOC.
Kasi kung gamunggo nawala, eh, baka maunawaan pa ng tao. Pero kung sinlalaki ng container van na nawawala, eh, paano ho natin ipapaliwanag yun at nawawala po sa kaban ng bayan yung dapat eh, kita natin dyan, Commissioner?
Kaya nga, ako'y kahit papaano ay yung alam natin, kahit nung ako'y nasa private sector pa, ay may mga pinag-uusapan na ganitong modus operandi ng smuggler.
Oo.
Tawag nga nila dyan, transshipment sa araw, warehousing sa gabi.
Oo. Mm.
Mabuti naman, finally ay nahuli na natin ito. At in fact, the past 2 months, matapos kong papag-explainin ng Collector of Customs dito sa Port of Batangas, ay natigil na ang transshipment operations at moving forward, ay pinapag-aralan ko na dito sa ating Law Division yung possibility na ang transshipment operations na kung saan pagdating sa final port of destination ay doon magbabayad ng consular duties and taxes ay pinagbabawal ko na yon.
Okay.
Yun ang aking planong gawin.
Okay. Congressman Gunigundo, meron ba kayong impormasyon na hindi pa alam ni Commissioner Alvarez hinggil sa mga kasong ito?
Well, ayaw naman natin sabihin mas magaling tayo mag-imbestiga sa Customs Commissioner. Pero meron kaming mga nakuhang mga impormasyon na kasali dito sa anomalyang ito ang isang tao na kamag-anak ng isang opisyalis ng Bureau of Customs.
Oo. Mhm. Mhm.
At nalulungkot kami, ito ang mastermind mismo nitong pag-smuggling na ito.
Ito yung nagpaparelease, na gano'n? Smuggling ba to? Smuggling, oo.
At naniniwala kami na malalaking opisyalis ng Bureau of Customs ang kasabwat nitong sindikatong ito para magawa itong anomalyang ito. Ito hindi basta-basta mabubura ng sino mang tao itong problemang ito.
Oo.
At kinakailangan nating tutukan ng husto, Igan, upang sa gayon, mas pagsakdal ang mga taong nagpasasa sa sistemang ito.
Mhm. Mhm. Mataas sa opisyal si Commissioner Alvarez. Commissioner, alam niyo ba to? Kung sino daw yung kamag-anak.
Basta ang ginawa namin,
Oo.
Igan, basta ang ginawa namin dito, lahat ng records ay binigay na namin sa Investigation Division, nakikipag-ugnayan na dito sa NBI dahil iba-iba ang statement na lumalabas during the congressional inquiries at saka doon sa investigation.
Oo. Oh, pero natumbok na ba yung kamag-anak nitong opisyal na ito ng customs na nasa likod itong mga smuggling na ito?
May mga lumabas during the congressional inquiry, nagkaroon ng isang executive session na kung saan nag-report ang head ng ating intelligence, nagkaroon din ng report ang NBI representative during the congressional hearing.
Mhm.
Kaya alam ko na talagang hindi ito titigilan. On my part naman, ay yung passion ng Congress, especially ni Congressman Gunigundo, na malaman kung ano talaga, kung sino may kaugnayan dito, I share the same sentiment at hindi ko titigilan ito. At sisiguruhin ko na kung sino man ang guilty parties ay mapaparusahan to the fullest extent of our law.
Mhm. Sabi ni Commissioner, January hanggang May, natuklasan niya ito, no? From May hanggang ngayon, Congressman, tuloy pa rin ba yung ganitong modus operandi?
Eh, nahinto na yan. Kaya lang, nakapagtataka dito, bakit iisa pa lang na tao sa Bureau of Customs ang nirelieve, samantalang yung port of destination na siyang mas malaki ang kapabayaan, eh wala man lang siyang ginalaw.
Walang naparusahan. Yung Batangas Port.
Yung port of destination, yun yung Port of Batangas. Ang port of discharge, Port of Manila at MICP.
Batangas, oh. Dito, oh.
Sila yun ang mga nag-release ng mga kargamento na hindi natanggap ng Port of Batangas, pero walang nire-relieve ang Customs Commissioner dyan.
Oho. Oho. Commissioner.
Igan, i-update ko lamang si Congressman Gunigundo kahapon ay based sa rekomendasyon na rin ng head ng Internal Administration Group, si Baby Asanya, ay nirelieve na natin ang mga customs guards ng Port of Manila, MICP, ang Wharfinger doon sa Batangas, ang District Collector ng Deputy Collector for Operations ng MICP at Port of Manila, at saka head ng Piers and Inspection Division, again ng Port of Manila at MICP.
Oo. Mhm.
Pinirmahan ko na yun kahapon.
Nirelieve pero may kaso rin.
Nirelieve pero kakasuhan.
Depende sa resulta ng investigasyon. Nirelieve ko sila sa kanilang mga pwesto.
Kasi baka nirelieve lang pero parang ano lang natin, sige, alis na kayo para... Pero dapat may pananagutan.
Hindi naman siguro ganun.
Oo.
Sabi ko nga sa iyo, Igan, ay sisiguruhin ko na kung sino ang mga nagkasala rito ay talagang mapaparusahan.
Oo. Okay.
Kaya ini-assign ko muna sila temporarily dito sa Investigation Division para ma-ensure na makikipag-cooperate sila at kung ano man mga records ang kakailanganin ay may provide sila.
Oo. Okay, compare notes lang ako. Yung utak ba, Congressman, nandun pa. Yung kamag-anak, nandun pa.
Mukhang hindi nadamay doon sa mga opisyalis na binanggit ng commissioner yung taong aming tinutukoy.
Ni Commissioner ngayon. Oo. Okay, konting <laughs> investigasyon pa yata, Commissioner. Magpalitan kayo ng ano. <laughs> Mukhang may sacred cow, ha? Oo.
<laughs> Hindi natin papayagan na magkaroon ng sacred cow.
Oo. Oo.
Sabi ko nga, kung sino man ang responsible dito, anyway,
Hindi mo mababanggit yung pangalan, Kong?
Oo, mahirap banggitin dito. Sa public hearing, sa August 15, sa Lunes.
Oo, sige. Ibulong nyo na lang. Magkakaroon ng public hearing. Okay.
August 15, tama.
Okay. Commissioner, salamat po.
Maraming maraming salamat sa iyo, Igan. Congressman Gunigundo, maraming salamat.
Customs Commissioner Lito Alvarez. Okay. Eh, ito ba yung matagal na opisyal doon o bago lang?
Matagal na to, opisyalis na to. Ito ay carry over pa ito ng nakaraang administrasyon.
Ah, alam na niya yung pasikot-sikot. Ah, akala ko ba tuwid na?
Eh, gusto natin tuwid na daan.
Mula Pier hanggang Batangas, tuwid yun ah.
O, eh, lumiko eh.
Nasaan? <laughs> Teka muna. Kanina, sinasabi nila, Commissioner, ang laman nito parang mga plastic yata, no?
Plastic resin ang deklarasyon.
Resin, okay. Pero meron ka info na meron din nawawala na ang laman asukal.
Oo, 60,000 bags ng asukal.
Bukod pa ito doon sa sinasabi ni Commissioner.
Oo, pera pa yan. Eh, ito yung nahuli nila sa Sterling Compound at lumalabas, nawala at naglaho yung kargamento, ni walang warrant of seizure and detention na inisyu ang Bureau of Customs.
Oo. Wala rin.
Ito ay aming iimbestigahan din.
Baka involved din tong mataas sa opisyal.
Hindi malayo.
Ah, okay. Wow. Para palang ano, no? Houdini yung customs ano natin ngayon.
Oo nga.
Parang walang nabago. Congressman, August 15. Nako, eh, bantayan po natin yung hearing na yan.
August 15.
Para, pero mukhang hindi na mababalik, eh, no? Yung nawala.
Ay, hindi na mababalik yan. Pero yung kanilang estimate na binanggit na 240 million, that's very conservative. Yan ay kung plastic resin nga ang laman.
Maliit pa yon.
Eh kung ikaw ay mag-smuggle, plastic resin lang ba ang i-smuggle mo?
Misdeclared yun.
Misdeclared.
So, mga magkano na wala sa gobyerno?
Eh, tulad ng sinabi ko, hindi bababa ng 2 billion.
2 billion. 2 billion. Okay, maraming salamat po, Congressman Magtanggol Gunigundo. At kanina si Customs Commissioner Lito Alvarez. Siya po ating